Karaniwang hindi kayang putulin ng karaniwang kagamitan pangputol ng damo ang damo mula sa mga ugat, at pagkatapos ng ilang panahon, ang damo ay mabilis na tumutubo muli. Ito ay dahil hindi mo pa ginagamit ang tamang uri ng labaha para sa pagputol ng damo. Ang tindahan ay nagpapakilala ng isang uri ng labaha pangputol ng damo na gawa sa matibay na bakal na nag-aalis ng damo mula sa mga ugat. Ang labaha ay may disenyo ng parang alambre na kagubatan na tumutulong na tanggalin ang mga matigas na damong mula sa mga ugat. Ang produkto ay gumagana sa pamamagitan ng mekanismong isang puwersa na saktong sumusubsob sa lupa mula zero punto dalawa hanggang zero punto lima sentimetro na tumutulong sa pag-angat ng mga ugat ng damo. Maaari itong putulin pati sa mga maulan o mabatong lugar. May dimetro itong tanging hanggang dalawampu sentimetro na tumutulong sa mabilis at epektibong pagputol sa malawak na lugar. Maaari itong gamitin upang alisin ang kalawang, tanggalin ang lumot at damong ari sa sahig at pader. Ang labaha ay angkop para sa lahat ng uri ng kasalukuyang kagamitang pangputol ng damo. May forty porsyento na diskwento at libreng pagpapadala sa araw na ito. Mag-order na agad para hindi malampasan.